Ang paglitaw ng imperyalismong Hapon sa ika-20 siglo. Ipinatupad ng shogunato ng Japan noong 1635 ang Sakoku Edict o ang pagsasarado ng kanilang bansa mula sa mga dayuhan upang mapanatili at maprotektahan ang kanilang kultura mula sa dayuhang impluwensya. Sa bisa naman ng Kasunduang Kanagawa noong 1853 sa pagitan ng Japan at Amerika ay muling nabuksan ang mga daungan ng Japan para sa mga dayuhan. Kasabay ng pagbubukas ng mga daungan ng Japan sa mundo ay ang simula ng pagkawala ng kapangyarihan ng shogunato at muling pagbabalik nito sa emperador. Ito ang naging simula ng panahong Meiji o Enlightenment, kung saan ay niyakap ng mga Hapon ang modernisasyon na dala ng mga kanluranin at ginamit para sa kanilang pag-unlad. Nagsimulang magpalawak ng kapangyarihan ang imperialistang Hapon sa silangan. Nakuha ang Taiwan mula sa China sa bisa ng kasunduang Shimonoseki matapos ang unang digmaang Sino-Hapones noong 1894 hanggang 1895. Nakipagdigma sa bansang Russia dahil sa hidwaan sa pagkuha ng teritoryo sa Manchuria at Korea. Nanalo ang Japan sa digmaang Russo-Hapones noong 1904. Ito ang unang pagkakataon na nanalo ang isang bansang Asyano sa isang digmaan laban sa isang kanluraning bansa. Sinakop ng Japan ang Korea at sinalakay ang Manchuria para suportahan ang kanyang papalagong industriya. Sa pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig ay lalo pang nagpalawak ng teritoryo ang Japan sa Timog Silangang Asya. 7:48 ng umaga noong December 7, 1941 ay isang sorpresang pag-atake ang ginawa ng Japan sa Pearl Harbor sa Hawaii at natagumpay na wasakin ang puwersang pandagat ng Amerika sa Pasipiko. Makalipas lamang ng ilang oras matapos salakayin ng Japan ang Pearl Harbor ay sunod-sunod nitong inatake ang mga base ng Amerika dito sa Pilipinas. December 10, 1941 ay narating ng mga Hapon ang Aparri, Cagayan at Ilocos Sur. At kasunod nito ay ang pagdaong ng malaking puwersang panlupa ng mga Hapon sa Lingayen, Pangasinan hanggang sa unti-unting masakop nito ang buong Pilipinas. Upang mailigtas sa trahedya ng digmaan ang lungsod ng Maynila, idineklara ito bilang isang open city ni General Douglas MacArthur. January 3, 1942, matapos masakop ang Maynila ay itinatag ng mga Hapon ang Japanese Military Administration sa ilalim ng pamumuno ni General Masaharu Homma ng Japan.
January 23, 1942 ay hinirang si George B. Vargas bilang Pangulo ng Philippine Executive Commission at itinatag ang Central Administrative Organization bilang kapalit ng pamahalaang Commonwealth ng Amerika sa Pilipinas. Iniutos ni General Douglas MacArthur ang pagsasanib puwersa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Bataan at Corregidor at tinawag na War Plan Orange. February 20, 1942 ay tumakas si Pangulong Manuel L. Quezon kasama ang kanyang pamilya at miyembro ng gabinete mula Corregidor patungong Australia. At mula dito ay lumipad naman patungong Washington DC, USA, alinsunod sa payo ni President Franklin D. Roosevelt ng Amerika. Labag man sa kalooban ay nilisan ni General MacArthur ang Corregidor noong March 11, 1942 patungong Australia. Siya ay pinalitan ni General Jonathan Wainwright. April 9, 1942, dahil sa matinding hirap at gutom ay isinuko ng commander ng USAFFE na si General Edward P. King ang Bataan sa puwersa ni General Masaharu Homma. Ang mga sumukong sundalong Pilipino at Amerikano sa Bataan ay pinagmartsa ng mga Hapon sa loob ng maraming araw nang walang pagkain at inumin mula Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. At mula dito ay isinakay sa mga tren at dinala sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Sa ating kasaysayan, ito ay tinawag bilang Bataan Death March. May 6, 1942 ay isinuko ni General Jonathan Wainwright ang Corregidor sa mga Hapon. At kasabay nito ay ang pag-utos sa pagsuko sa lahat ng puwersa ng USAFFE sa buong Pilipinas. At sa pagsuko ng Bataan at Corregidor ay tuluyan nang napasailalim ang Pilipinas sa mga bagong mananakop. Pinangakuan ng mga Hapones ang mga Pilipino na bibigyan ng kalayaan kung ito ay makikiisa sa patakaran nilang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Binuwag ng mga Hapones ang lahat ng mga partidong politikal sa Pilipinas at itinatag ang Kalibapi o Kapisanan sa Paglilingkod sa Bagong Pilipinas. Bumuo ng isang bagong saligang batas at itinatag ang Ikalawang Republika ng Pilipinas sa pamumuno ni Jose P. Laurel bilang Pangulo. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Hapon ay nabuhay sa takot ang mga Pilipino. Naging laganap sa buong bansa ang walang awang pagpaparusa at pagpatay sa mga Pilipino. Naging instrumento ng kalupitan ng mga Hapones ang mga Kempeitai o Japanese Military Police at ang mga Pilipinong makahapon na makapili.
Ipinatupad ng mga Hapones ang paggamit ng mga bagong salaping papel na tinawag ng mga Pilipino bilang Mickey Mouse Money sapagkat halos wala itong halaga dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Dahil sa kalupitan ng mga Hapon ay maraming Pilipino ang sumali sa kilusang gerilya na itinatag ng mga dating sundalong Pilipino at Amerikano. Ang pinakamalaking pangkat ng mga gerilya na nabuo sa Pilipinas ay ang Hukbalahap o Hukbo ng Bayan Laban sa mga Hapon na itinatag ni Luis Taruc. Karamihan sa mga miyembro nito ay mga magsasaka mula sa gitna at katimugang Luzon. Kalunos-lunos ang naging kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng pamumuno ng mga Hapon. Ang kanilang pangako na mapayapa at maunlad na pamumuhay sa ilalim ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere ay nanatiling pangako lamang. At dahil dito ay hindi nila nakuha ang kooperasyon ng mga Pilipino. Ang paglitaw ng imperyalismong Hapon sa ika-20 siglo.